Ito na mga idol yung aking ginagayat na papaya kanina. Saka yung umang ito, yung umang niluluto ko na ngayon mga idol. Ilalaw ko na dito sa papaya. Ayan, dami. Dami niyan mga idol. Hmm. Ginatan ko mga idol. Ayan. Tapos mamaya liliputukan ko. Ito yung pangalawang gata ba? Yung pangalawang gata mga idol. Papakuluin ko lang muna yan. Papakatihin ko. Tapos itong gatang ito ay pangalawa na. Sarap. Oh, kung nakulo na. Wow, nakulo na. Jackpot. Dami. Sarap niyan. Tapos lalakan ko ng sili mga idol. Yan. Nako. Sarap ng kain niyan. Ito naman mga idol ay pipiritosin ko. Yan, itong kaunti na ito. Yan, ito. Pipiritosin ko naman ito. Masarap kasi ang piritos nito ay. Ayan mga idol, lalagay ko na yung liputok. Ito, liputok yan. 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 Pangalawang gata na yan mga idol. Pangalawang gata. Okay. Dami. Hmm. Papakuluin ko na lang yan. Luto na yan mga idol. Tapos ito ay piritos naman. Yung kalahati nito, lalagyan kong sili. Yung kalahati ay wala. Na, ito yung sili oh. Lalagay ko. Yung dami, jackpot. Sarap niyan mga idol. Luto na mga idol. Luto na oh. Yan oh. Ngayon, hahatiin ko na ito. Kukuha ko ng kalahati. Ta yung kalahati kasi ilalagyan ko ng ano, lalagyan ko ng sili yung kalahati mga idol. Ito, dito ko ilalagay kalahati. Yan. Lalagyan ko ng sili yan ah. Kalahati niyan. Kasi yung iba kasi sa amin ay hindi nagsisili. Kaya hahatiin ko. Yan. Uy, ginhawa, sarap. Ginhawa, sarap niyan.
Yan. Okay. Lalagay ko na itong sili, mga idol. Yan. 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 Tapos hahaluin natin. Yan. Okay. Ginhawa yan. Kalahati, may sili, kalahati wala. Yan. Yan. Namumula. Sarap ng kain na rin. Sarap ng kain ito mga idol. Thank you mga idol.
Maging dalawang kilong kambing.
Kain po tayo mga idol. Ito na po yung aking niluluto kanina.
Mm, sarap.
Yan po. Tapos may puso pa. May pork chop yan.
Baboy.
May pork chop yan. Ito na po yung umang mga idol. Yan.
Sarap po ng umang, guys.
Kain po tayo. Sarap po ng umang. Ito. Yung umang na niluluto ko ba. Hmm.
Yung kanina.
Sarap. Ginhawa.